Hello guys, good morning. Happy Sunday sa tanan. Simba din mi karon guys. Ug wala na atong pormahan karon kay winter. Happy Sunday sa tanan. Nadi ko isundoon karon dalawa ng aking kasamahan kasi sila yung magluluto dito sa church sa tanghalian sa mga ni Brother Ricky ngayon. Samahan niyo ako ngayon guys. Susunduin natin sila. Ito na yung forma natin kasi negative eight ngayon dito sa Yunso. Dito ako sa Yunso dong Incheon. Malamig. So samahan niyo ako guys. Let's go. Ito na guys. Ito na yung service ko. Yes brother, good morning. Good morning brother. Good morning.
You know, what's up, what's up mga kaamigo?
Yes, good morning guys.
What's up kaamigo?
<laughs> Ito yung service natin ngayon. May susunduin ako. Ako yung magdadrive. Yung bulaklak yung kinuha mo?
Ah, oh. Amigo.
Good morning, good morning. Nandito, dalawa cellphone dala ko eh. Nandito na yung address.
Ah, tingnan ko yung cellphone mo. What's up kaamigo?
So, samahan niyo ako sa biyahe guys.
Good morning, good morning.
Sunduin ko yung dalawang ka-brother natin doon. Let's go.
Yo, yo. Usad mo, usad mo muna yung upuan. Usad mo muna yung upuan. Bago ka sumakay. Yan, para maluwag ka na. Sige, sige, ingat na.
Yes brother.
Andyan na yung address mo.
Nandito na.
Yes, Lord. Panginoon patuloy, Lord. Naingatan niyo po si Bro Ronnie, Lord. Sa kanyang pagdadrive, Lord, in Jesus' name. Balutan niyo po, Lord, ang uh, sasakyang ito, Panginoon, patuloy, Lord, na sila po ay uh, makarating po dito ng maayos at ligtas, Lord God. Kayo na po ang bahala, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen. Thank you bro.
Sige bro.
Sarado, sarado.
Ingat, bro, ah.
Yes. Dito na tayo mga brother. Tayo yung magdadrive.
Bro, kung sakali emergency, ano yung license ko, ah.
Okay bro. Magdadrive tayo ngayon ng Hyundai Avante. Susunduin namin yung dalawang ka-brother namin doon sa Incheon Grand Park. Kaya samahan niyo ako sa biyahe guys. Bawal kasi mag-video habang nagda-drive. Actually, pwede naman pero wala akong makahawak eh kasi focus ako ngayon, walang lagayan ng cellphone. So see you mamaya. Let's go. Ito na yung address ng aking pupuntahan guys. Dito kasi sa Korea, meron tayong navigation o Kakao Map. So start na natin to. Siset na natin tong address. <clears throat> Dito na ako malapit sa bahay nila Bro Christian guys. Yung ka-brother ko dito sa Incheon, susunduin ko. After fifteen minutes of drive, dito na. Malapit na tayo. Dandahan lang tayo. <clears throat> Yun, hanapin natin dito guys.
Turn right, then you are almost at your destination.
Turn right. Yun. Dito na guys.
You are almost at your destination.
Yun, dito na no. Let's go. Na yung kasama ko guys. Bro, good morning. Buksan mo.
Saan ko ilalagay ito?
Good morning, brother.
Saan ko ilalagay ito?
Dito lang bro. Sa likod lang. Sinusundo ko. Wala pala si bro rin. Ikaw lang.
Wala eh.
Ikaw lang magluluto. Hinihintay ka doon eh. Kasi ikaw daw yung nakapagsabi kay bro Ricky.
Oo nga.
Inutusan na ako bro eh.
Tinanghali pa ako.
Na ako daw magsundo eh. Hindi ka nakaalam?
Tinanghali pa ako. Ha?
Good morning ka muna sa vlog.
Morning.
Uh, kaibigan ko guys. Napakagwapo nito. Napakabait. <laughs> Uwi na kami guys. Salamat. Let's go. Andito na ako guys sa pangalawang susunduin natin. Si John Napoli. Yung kaibigan kong taga Jinsan. Ah, andito. Dali na, andito na ako.
Ano ka sa boss?
Oh, forty-five no? Number forty-five?
Ah, sige, panawag na ko.
Okay. Dito na siya guys. Tinawagan ko na siya. Ito yung sundo ko. Si Opa. Opa!
Upag, upag style.
Pali, pali, paliwa. Pali, pali.
Ah, muri apa?
Ah, we muri apa? Eh, pali.
Ano ba? Bulko ba? Bulko, bulko.
forty-five ang number pre, no?
Ah, forty-five.
Oh, dito na guys yung bahay niya. Pababa na siya guys. Ito yung susu- pangalawang susunduin natin. Meron pang pangatlo. Yung may mga sakyan ng mga bata mamaya. Let's go, driver.
Ako ako nagmaas, giubak man ko eh. Sipon mas akuan.
Ay, sipon-sipon diha.
Nang magmas lang.
So, gwapo kayo. Hello pre, good morning.
Ano, record? Pre, ano ka mo, pre?
Yon, good morning na sa vlog.
<laughs> Hello, good morning.
Yon, oh, amigo na ko guys, oh. Gwapo kayo guys, oh. Muna akong kababayan taga Jinsan. Pangalawang gisundo. Let's go. Kami ng church guys.
Tahikar dito.
Mayong buntag.
Hey guys.
Pre, gwapo lagi ka pre.
Good morning.
Gwapo yung shade ba?
<laughs> Kahit sa mata, kulang ito tulog ba?
<laughs> Kuyaw kay guys.
Ang over pa kayo.
Gwapo ka pre.
Ang over pa to guys.
<laughs> Bye. Oh, hi nice sis. Good morning. Sige, sakay na po.
Sirado ba? Pre, pakipindot ko yung pre, pinto sa, sa likod, pre.
Asa pre? Asa ang dire pre?
Sa likod, sa likod.
Asa ang pindutan dire? Ay, ay, ay.
Oo.
Ano eh?
Okay. Ang pangatlong sinundo namin, guys. <laughs> Si Sis at yung mga anak niya. Ah, dito na po, bro. Sige. Good morning, sis. Hello, baby.
Hirap magano maraming bata.
Oo.
Annyeonghaseyo.
Ako na pag-utusan nga sunduin ngayon. Good morning.
Maraming anak.
Kambal.
Yung anak ko marami.
<laughs>